Nanood po kami ng incantation po kagabi. On ko na yung lights na to ah. Sabi ko ganon, okay na ba? Tapos sabi nila, ayoko talaga. Tapos sabi ko, sige, mag-pray tayo.
Taco, may lumpia ba?
Ate Aya, lumpia daw.
Ayun. Bahay.
Ito po po yung nirap ni Ate Aya nung isang araw po.
Comment, mine, mine!
Pamay na lang sa comment section.
Ang B G Y O ba, hindi nyo nakapit bahay? Ano, namimiss nyo ba sila? Kasi last time, na, no?
Hindi po. Kamatis! At luya!
Yeah.
Yeah! Sa paligid, ligid, ay puno na!
Na natin.
Akala po ni Mika tinga. Charot po. Puno ng tinga.
Si Panday talaga.
Twinkle!
Twinkle, twinkle, hey, little star.
Little star, eh, up above, eh, the world so high.
Diamonds and rainbow.
When I say twinkle, you say star.
Your eyes, your eyes.
Twinkle, star, twinkle.
Bibe akong nakita. Saan? Mataba, mapayat, mga bibe.
Bibe?
Ngunit ko nag-iisa.
Isa?
Siya ang leader na nagsabi na
Gusto ko itinakbo na yung camera.
Nurse, gising na po sila, nurse.